Agimat ni Pharaon. Kagimat, merong mutya ang ating kaibigan na antingero dito sa ano mga kagimat to, Cagayan de Oro. Ano yan bro? Ano yan bro? Ano agimat yan bro? Ano yan bro?
Mutya ni sa kuan kining itlog nga itlog sa manok ba nga laki.
Ha? Itlog ng manok na laki, naging bato.
Laki. Oo. Mm.
Kanina mga kagimat, chinek namin kung anong kuan. Merong gabay to mga kagimat. At saka yung nag-check nito, open din ang third eye. Nakita niya, meron siyang gabay.
Ako to akong taw akong tawagon bro.
Saan to nakuha? Oh. Ang na-check mo?
Katong nag oh, mas ma, mas mayo.
Aman siya, aman siya.
Mara dito akong tawagon.
Ah, sige, sige bro. Mga kagimat, ah, yung nag-open, yung, yung open ang third eye na kaibigan din natin. Ha? Ano siya? Um, siya yung pinakita natin. Anong mutya meron to? Bro! Ano nakita mo nito bro? Ano nakita mo?
Yung gabay.
Nagabay.
Murag puti ni ba?
Oh, yung kanina bro, kanina.
Murag parehas siya oy.
Ha?
Murag parehas.
Yung kanina bro, na, na merong gabay to, merong espiritu sa loob nito, di ba?
Oo.
Oh, yun yung nakita niya. Hmm. Mga kagimat, merong gustong bumili nito, bibilin siya kasi ang bertud nito, pampaswerte. Hindi siya depensa sa pakipag-away o pakikidigma. Ang gabay niya nagsabi na dalhin to palagi, suswertihin ka sa buhay. Okay. Dalhin mo lang palagi, pwede kwintas or ihabak mo. Basta nakadikit sa iyong katawan. Yun ang bertud nito mga kaagimat. Para siyang marble mga kaagimat. Para siyang marble na ginawa ng machine. Kasi maraming katulad nito sa ano sa mga mall or mga decorative stone na mga marble. Merong magka-itsura ng ganito. Pero ayon sa pagsuri, kung open yung third eye mo, doon sa nakakaalam, eh, kahit tingnan nyo dito, i-analyze ninyo, gamitin yung third eye nyo, yung nakakita, ma, um, ma-conclude ninyo na nagsasabi ako ng totoo. Yung sinasabi ko, totoo. Kung hindi open ang third eye mo, maghanap ka ng kaibigan mo na nakakita ng mga spirito.
Ipa-check nyo sa kanya kung ang sinasabi ko ay totoo o hindi. Pero para sa amin, na na-check namin ngayon, legit to. At meron talaga siyang gabay na espiritu. Kaya mga kagimat, kung sinong gustong, actually meron ng gustong bumili nito, bibilin siya ng ano, uh, five thousand pesos. Hindi, hindi yung kaibigan ko nag-price, yung tao na nakakita nito kasi pinsan ng tao na yan, yung naka-blue. Pinsan niya. Okay. Pinsan niya, oh, ang gustong bumili nito.
Ang gusto mo mamili.
So siya yung nag-price bukas, bibilin niya kasi sweldo daw niya bukas. Kaya bibilin niya ang itlog na to. Hindi niya prenesyuhan mga kagimat. Hindi siya nagpresyo. Bibilin na to ng five thousand sa pinsan ng tao nag-check nito. Kaya mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.